Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Kaibigan, alam mo ba na may mga taong dating mahigpit na kalaban sa Katolisismo, sila ay mga professor pa ng Protestanteng teolohiya, na biglang naging Katoliko? At hindi lang isa o dalawa, kundi tatlo. Ang kanilang mga kwento ay hindi lang tungkol sa pagbabago, kundi tungkol sa paghahanap ng katotohanan na nagpabago ng kanilang buong buhay. Nagsikap na tuklasin ang kasaysayan at meme team na nagsasaliksik. Kinalimutan ang pagmamalaki, at taos pusong binababa ang sarili, at inamin na sila ay nagkamali sa paniniwala tungkol sa pananampalatayang Katoliko. Sama-sama po nating alamin ang kanilang mga dahilan. At kung bago pa lang po kayo sa programa na ito, mas mainam na mag-subscribe na, para mas maraming inspirasyong kwento ng pananampalataya ang maririnig nyo. Katulad ng video natin ngayon, ito po ay request ng isa sa mga subscribers ng programang ito na si Brother Arthur. Ngayon, simulan natin ang pagpapakilala sa kanila. Ang unang kwento ng pagbabago natin ay ang tungkol sa pagbabalik ng isang professor ng Protestanteng relihiyon na si Scott Hahn. Si Scott Hahn ay isang kilalang dating Protestanteng pastor na naging Katoliko. Sa katunayan, siya ay dating masigasig na laban sa simbahang Katoliko sa loob ng maraming taon. Narito ang ilang mahahalagang punto tungkol sa kanyang dating pananaw laban sa Katolisismo. Siya ay isang mahigpit na anti-Katoliko bilang isang kabataang lalaki, at kalaunan bilang Presbyterianong ministro. Kumbinsido si Hahn na ang simbahang Katoliko ay puno ng kamalian, at walang tigil na nangangaral laban sa doktrina ng Iglesia Katolika. Maraming pagkakataon na pinagmamalaki pa niya noon na nakapag-convert siya ng ilang Katoliko, na umano'y sumama sila sa mas dalisay na pananampalatayang Kristyanismo. Si Scott Hahn ay isang professor ng teolohiya, at isa sa malakas na pastor sa kanilang relihiyon, na lumalaban sa mga pangangaral ng mga pari ng Iglesia Katolika Romana. Noong una, akala niya na ang Katoliko ay lumilihis sa mga turo ng mga apostol ni Kristo. At gumawa pa siya ng aklat para sabihin na ang mga aral ng Katoliko ay hindi batay sa Biblia. Pero biglang may nangyari na nagpabago sa kanya. Nang nagsimula siyang pag-aralan ng malalim ang Lumang Tipan at Bagong Tipan.
Napagtanto niya na ang mga bagay na ginawa ng Iglesia Katolika, na sa akala niya ay wala sa Biblia, katulad ng Eukaristiya, bilang tunay na katawan ni Kristo, ang totoong hanay ng pagkapari, at ang autoridad ng simbahang Katoliko, ay talagang nandoon sa Biblia. At ang pinakamahalagang bagay na natuklasan niya ay ang autoridad ni Pedro bilang unang papa, at ang autoridad sa pangangaral ng Iglesia. Naisip niya ang lahat na ito at sinabi, paano natin mauunawaan ang kasulatan, kung walang tao na itinalaga ni Jesus, para ipaliwanag ito? Ang katanungan na ito ay palaging umiikot sa kanyang isip, hanggang sa nagkaka-interest na siyang magsalita tungkol sa bagay na ito. At isang araw, namulat ang kanyang mga mata, na naging malinaw sa kanyang pag-uunawa na talagang nakasulat sa Biblia ang tunay na autoridad ni Pedro bilang pinuno ng simbahang itinayo ng Panginoong Hesus sa Jerusalem. Kaya naging buo na ang kanyang plano na bumalik sa paniniwalang Katoliko. Noong nineteen eighty-six, bumalik siya sa Katolisismo, at ngayon, siya na ang isa sa pinakakilalang Katolikong teologo at manunulat, na nagtuturo tungkol sa matibay na pundasyon ng Iglesia Katolika. Ang susunod nating kilalanin ay si Steve Ray. Siya ay dating ebanghelikal na Kristiyano na manunulat at tagapagtaguyod ng Protestantismo. Ang dating relihiyon ni Steve Ray ay Baptist at iba pang mga denominasyon ng ebanghelikal na Protestante, bago siya nagpalit ng relihiyon tungo sa Katolisismo noong nineteen ninety-four. Ang kwento sa paglalakbay ni Steve Ray ay ang paghahanap sa sinaunang iglesia. Ito ang misyon na kanyang tinatahak, na mahahanap ang totoong iglesia. At nagsisimula sa isang tanong na hindi niya maaalis sa kanyang isip. Kung ano ang hitsura ng iglesia na itinatag ni Jesus at ng mga apostol. At saan ito matatagpuan ngayon? Si Steve Ray ay seryoso na naniniwala sa Sola Scriptura, o Bible alone. Ngunit, nang napag-aralan niya ang unang simbahan sa panahon ng mga nauunang Kristyanismo, nalaman niya na ang mga paniniwala nito sa Eukaristiya, o katawan ni Kristo, at ang sagradong tradisyon, ay hindi mapag-aalinlanganan na nasa Katoliko. Ito ang sinabi niya, napagtanto ko na kung nais kong maging ganap na makakaunawa sa Biblia, kailangan kong maging Katoliko. Hanggang sa ito ay humantong sa kanyang pagyakap sa simbahan, na minsan niyang tinututulan at inaalipusta. Ang kanyang kwento ay isang malakas na paalala na ang tunay na pananampalataya ay naghahanap ng katotohanan, kahit na hinamon nito ang matagalang pagsaliksik.
At ayon sa kanya, nang sinimulan niyang basahin ang mga akda ng unang Kristiyano, napakalakas ng kanyang paniniwala na ang mga turo at gawin ng sinaunang iglesia ay walang pinagkaiba sa Iglesia Katolika at hindi sa Protestanismo na kanyang relihiyon. Kaya ang pangunahing dahilan ng kanyang pagbabalik ay dahil sa banal na misa, na nakikita rin niya sa mga talaan ng unang Kristyanismo. At ang pangalawang dahilan, na sa kanyang pagsusuri, ay ang papel ni Birheng Maria bilang ina ng Diyos, ay kinikilala na pala ito mula pa sa mga unang Kristiyano, hindi lang sa mga Katoliko ngayon. At nang pumasok siyang muli sa Katolisismo, gumagawa siya ng dokumentaryo at aklat tungkol sa kasaysayan ng Iglesia Katolika, na nasisiguro niya na ito ang tatag ng Panginoong Hesus sa Jerusalem. Ngayon, tatalakayin naman natin ang kwento ni Keith Nester, mula sa pagkakahati patungo sa kapatiran. Si Keith Nester ay nagsilbi bilang youth pastor sa loob ng mahigit dalawampung taon, sa mga simbahang United Methodist, Assemblies of God, at Evangelical Church, bago siya nagpalit ng relihiyon tungo sa Katolisismo noong twenty seventeen. Ang kanyang kasaysayan ay kakaiba, dahil parang iniikot niya ang mundo ng iba't ibang relihiyon. Si Keith Nester ay dating kilalang professor ng Protestanteng teolohiya, at pastor na nagtrabaho sa iba't ibang iglesia. Ang kanyang problema ay nagmumula sa nakikita niyang pagkakabahagi-bahagi ng paniniwalang Kristyanismo. Nakaramdam siya ng kalituhan at lungkot sa dami ng pagkakahati ng mga Protestanteng denominasyon. Sinabi niya sa sarili, kung tayo ay lahat na Kristiyano, bakit tayo nagkakahati-hati sa iba't ibang iglesia na may magkakaibang turo? Kaya nagdesisyon siyang suriin ang mga dahilan sa pamamagitan ng pagsasaliksik sa kasaysayan ng Iglesia Katolika. Habang nag-aaral siya ng kasaysayan at kasulatan, natuklasan niya na ang Katolisismo ay ang tanging iglesia na may patuloy na ugnayan sa mga apostol. At nalaman niya na ito lamang ang tanging iglesia na kayang panatilihin ang pagkakaisa ng mga Kristiyano. At ang dahilan ng kanyang pagbabalik sa inang simbahan ay ang tunay na kapatiran na naramdaman niya sa loob ng Katolisismo. At ang aral tungkol sa mga sakramento, lalo na ang banal na pagkukumpisal sa pari, na nagbibigay sa kanya ng biyaya at lakas. Noong two thousand seven, pumasok siyang muli sa Katolisismo, at ngayon, siya ay isa na ring Katolikong professor, na nagtataguyod para sa pagkakaisa ng lahat na Kristiyano, sa iisang tunay na iglesia. At ito ang sinabi niya: Nang nakakaramdam ako ng kapatiran sa loob ng simbahang Katoliko, doon ko natatagpuan ang tahanan na aking hinahanap.
Ang bawat kwento ng kanilang pagbabalik ay magkaiba, pero may iisang layunin na ang paghahanap ng simbahang itinatag ng Panginoong Hesus. Kaya kung ikaw man ay may tanong tungkol sa pananampalataya, huwag kang matakot na magtanong. Huwag kang mahihiya, katulad nila, baka makahanap ka rin ng iyong tahanan kasama si Jesus sa Katolisismo. Sana po may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.